Tap to baka pwedeng itap.
Alin?
Ah, pwede. A T M ni Papa.
Ano ang gawin natin? Magkakape lang tayo. Dunkin' Donut tayo. Masarap ang kape doon.
Hindi. Ang pera ba nasa P N B?
Ako na!
Hindi. Try nga natin para hindi natin magalaw to.
Oh, A T M. Pwede, pwede yan.
Itatap. Subukan natin itap.
Oo, oo. Yeah.
Tap lang.
Kung hindi, di ano.
Kung hindi ka
Alam mo nang pag-parking yan, di ba? Hindi, ah.
Yes, my love. Yes, my love. Okay, mga kaketchup. Ah, pangatlong hearing na po namin. Ah, meron pa po itong uh, last hearing na po. Sa September uh, six po. Sa September six, last hearing. Ah, as usual, uh, kagaya po ng uh, sinabi ko nung una, ay itutuloy pa rin namin ang kaso. Actually, ganun din naman. Di nga sila umamin sa kasalanan nila eh. No? May video po, may video. Pati po video, ayaw nilang aminin. <laughs> Yan ang epekto ng kalasingan, no? May video na eh, tatanggi mo pa. Kulang. Punta lang po kami ng uh, S M uh, B F Homes, mga kaketchup. At magkakape lang po muna kami. Uh, katatapos lang po kasi ng hearing. Yan po ang problema, mga kaketchup. Naku po, iwasan niyo pag-iinom. Kasi lahat ng uh, hiwaga sa kalasingan nagagawa ng uh, lasinggero, eh, lalo na paglasing. Pero to the point na wala ka ng ano, wala ka ng uh, espiritu ng alak, maniwala ka sa akin, mga kaketchup. Pagsisisihan mo bandang huli yung gagawin mo eh. Kasi sasabihin mo, hindi ko na, hindi ko na alam, hindi ko alam ang nangyayari. Kasi nga, nung time na yon, ikaw ay lango sa alak. Yan ang epekto ng alak. Alam niyo mga kaketchup, alam na alam ko yan. Alam niyo bakit? Lasinggero kasi ako dati. Natigil lang ang pag-inom ko kasi merong napakalakas na puwersa na inutusan ako na wag na akong mag-inom o wag na ako maglasing. Kasi nga mga kaketchup, mas inirespeto ko yung napakalakas na puwersa na yon, no? Yung isang napakalaking uh, ano, napakalaking puwersa. Yun po yung makapangyarihan sa lahat na puwersa, no? Walang iba kundi ang Diyos. Ah, siya po nag-utos sa akin, itigil mo ang pag-inom. Oh, yun po nangyari.
Kaya mga kaketchup, hindi na tayo matatawag na lasinggero nung araw. Lalo na nung panahong ako'y pulis pa. No? Alam ko yung kalagayan ng mga ganyang mga maoy. No? Ah, sukdulan na dumating sa iyo yung ano, yung pag yung kamauyan. Traffic. It's traffic time. Ang hirap talaga, gusto man nilang aminin yung nangyari, no? Isa dun sa hindi nila kayang aminin yung naglabas sila ng <laughs> hindi naman kami ng tawad eh, pero yung naglabas, <laughs> hindi namin kayang aminin. Eh, mabigat po kasi talaga yan, mga kaketchup. Maulan po ngayon, mga kaketchup. Ito kalaban ni Ruby, mga kaketchup. Ang ulan. Kaya minsan, pag inabutan kami ng malakas na ulan, sinasakluban ko ng plastic itong ano eh. Itong throttle eh, saka yung preno eh. Delikado po kasing mabasa. Pag nabasa po yan, kahit anong piga mo, hindi na yan tatakbo. Kasi sa electric bike, madami pong mga hindi dapat magalaw dyan o mabasa. Ang aking pong may bahay, saka po ang aking anak ay nag-tricycle. Ang kagandahan po dito sa S M B F Homes, meron pong paradahan ng ano, ng e-bike, wala pong bayad. Libre. No? Doon po kasi sa S M Sucat may bayad eh. Thank you po. Salamat. Dito po tayo magpa-park. Yun nga lang, walang ano, mapaparadahan. Kaya, pwede? Alaga mo talaga ha. <laughs> The best talaga e-bike, no?
Pagkakailangan natin, kaya alagaan.
Saka mas maganda to, walang sita. <laughs> Minsan pag nakikita nila yan, pinapara na ako, inaano na ako, pinapago na ako nung ano eh. Pinapago na ako nung mga nagche-checkpoint. Sa may Golden Heaven, doon sa C five.
Oo.
Nung papalap kasi binagalan ko eh. Siguro nakita nila nung mabilis. Nung pabagal na gabi yun eh. Ginaganunan ako ng flashlight nung nagche-checkpoint. Di binagalan ko. Pagkakita nilang e-bike, pinadiretso na ako.
Wala kasi yung parang motor kasi eh.
Hmm.
Motor style eh. Mabilis sa atin, sandaan na tatakbo niya eh.
Ay, hindi. Alam mo ito, no? Di kailangan niya ng O R C R, di kailangan ng lisensya. Kasi ang bilis lang nito, forty.
Mga forty.
forty lang yan. Pero, pagka nakawala na yan, pag piniga mo na yan, umaabot na fifty yan sa gear two.
Oo.
Pero pag nag-gear three ka, hanggang sixty yan.
Gear three.
Hmm.
Ito, gear three na ito. Kwenta.
fifty?
Oo.
Pero nag-gear three lang ako, pagka pauwi na ako, gear three ka, pero okay naman ang battery.
Ha?
Okay naman ang battery.
Okay naman. Tansyado ko naman yung battery niya eh.
Yun ang kailangan sa mga naggumagamit ng e-bike.
Tansyado mo yung battery.
Dapat alam mo yung ugali ng, ng electric uh, bike mo.
Alam, tansyado mo yung pupuntahan mo kung ano.
Oo. Saka tansyado mo yung distansya para makauwi ka. Yun yun eh.
Kaya ano to, saktuhan lang to. Sobra pa. Siguro mga one bar lang nawawala.
Oo.
Simula Alabang hanggang dito. Basta alab dito ako.
Ah, Alabang hanggang dito. Asan ka sa Alabang?
Kami, ano pa, tapos sa Arnold.
Parang mga almost ten kilometers yun, ano?
Oh, ten kilometers. eleven, nakikita ko dito. eleven kilometers.
Ah, eleven?
Hmm.
Lagpas pa pala, no? Galing.
eleven. Pero ano, no? Dalawa, isang battery lang din, nauubos. Pero pag pumunta pa ako sa ibang lugar, dyan, dyan ko na mararamdaman na ano na yun.
Ang style naman, ang style ko dito, kaya matagal ang battery. One year na to eh.
Ah, one year na.
Ah, kaya matagal ang battery. Ang charging nito, kinabukasan na.
Akin nabukasan na.
Kasi mainit yan, oh, yung electric hub niya.
Oo.
Hinawakan ko yan, napaso ako eh. Kaya kailangan yan talaga, wala nang init, malamig na siya.
Oh, yun nga na nababasa ko nga sa comment sa ano, eh, sa online eh.
Wag mong ano yung pagkatas mong gamitin, chinarge mo agad, wag, nako po. Sira ang electric hub niya. Nakita mo na yung loob niyan?
Oo.
Eto, nakita mo na loob nito. May mga ano yan eh, may mga copper wire na nakadikit. Yung kagagamit mo, charge agad.
Ang mahal, ang mahal pa naman yan, no?
Ay, mahal yan.
Um, yung hub ko.
Mahal yan. Yan ang mga importante sa e-bike na kailangan magtagal.
Battery, battery tsaka electric hub.
Uh, oo, oh, dito po.
Dito ka nagtatrabaho, kuya?
Sa lasa po, restaurant.
Ah, hindi, magkakape lang kami ng ano ko, na mag-ina ko dyan sa ano, Dunkin' Donut.
Ah, uh, Dunkin' Donut po.
<laughs> Yan, natuwa lang ako kasi yung iba pag na pag naintindihan nila to, yung iba ayaw eh, no? Yung ayaw. Kasi takot malobat.
Oo.
Pero pag gumagamit ka na nito, maintindihan mo, hindi ka pala malolobat dito.
Oh, puntahan lang kasi.
<laughs> Tatansyahin mo.
Dapat, hindi kayo parang motor na kung saan pupunta.
Oo. Et, eto, ano to?
Dapat yun, yung
Talagang gagamitin mo siya sa talagang gamit.
oo. Oo, yung pupuntahan ka talaga.
Hindi hindi yan panggala.
Oo.
Ah, necessity ang ano nito. Ah, very necessary lang ang ang, ang, ang sakay mo dito, no?
Hmm. Titimbang lang talaga.
Pero sa layo nito, pinakamalayong narating nito sixty.
sixty.
sixty kilometers.
Ito,
thirty papunta, thirty pabalik.
bilis eh, no?
Nakarating na to ng ano kuya, ng Dasmariñas, Cavite.
Ah, Cavite. Ito, pinakaano ko nito, ano, Biñan.
Biñan?
Oo, oh, Biñan Laguna. Pero galing ako Alabang nun. Alabang to Biñan, Biñan to Alabang.
Ah, ito nakarating na to dun sa ano, sa sa Tagapo.
Tagapo.
Gabi naman ang biyahe namin ng asawa ko.
Diretso. Ganda eh, no? Ganda nga, mahal nga, mahal nga rin ganyan, no?
Magkano ba kuha mo na ito?
Mura lang to, boss. Mga nasa ano lang to, trese.
trese? Pwede na. Ito kasi ano to, ito kasi hulugan to.
Pang papasok lang talaga. Ah,
Hulugan ano lang to, at uh, thirty mil lang uh, kuha nito.
magkano po monthly niyan?
two thousand.
Tapos na ho yan.
Tapos na.
Tapos na. One year nyo lang yan, ano?
One year to pay lang eh.
One year to pay.
Nag-down kami dyan ng ano, ng ten thousand. Saka hindi akin to, sa anak ko eh. Yung anak ko naman takot mangalsada, kaya ako lagi gumagamit.
Saka maganda yan kasi, no? Wala ka nang gastos sa mga gas-gas, no? Mga gasoline, wala na.
Wala, wala kang, wala kang poproblemahin dito.
Kumain dyan.
Lalo na yung mga ganito. Yung nagtatrabaho nga sa Loyola Memorial Park, ganyan ang gamit, oh. Nauwi yun, C A A Las Piñas pa, ah. Ang trabaho dyan sa Loyola.
Yan, ito, hindi siya gano'ng kainitan, no? Pinapahinga-pahinga ako kasi, tinatamatambay ako sa ano.
Basta wag mong ano, wag mo i-charge na mainit pa yung motor hub, delikado. Ilan, ilang taon na to?
Mag one year pa lang po.
Hindi, maalaga ka naman eh. Kaya ano.
Lagi lang ko alaga sa puno sa akin ito, kada pasok ko, kada ano, bago pumasok. Pinupunasan ko muna siya kasi gawa nung, hindi ko naman pinaliliguan ko eh. Bawal di ba paliguan do? Yung ano, yung buhusan ng tubig, baka mamaya.
Hindi, ito, pinapa, ano ko, pinapawash ko yan sa ano, car wash.
Pero ano, okay lang naman.
Hindi ko ano, wag lang mababasa yung controller. Saan ang controller?
Saan dito? Dito, dito.
Nakatago?
Nakatago.
Pwede yan.
Ayun, no?
Pwede yan, pero nakita ko naman sa'yo, marunong ka mag-ano, tamad akong maghugas ng sarili kong ano eh.
Uh, ako hindi, punas-punas lang para wala pa, sigurado lang.
<laughs> Yan, pinapaano ko talaga yan, pinapawash ko yan.
Kasi katulad kagabi, umulan, putik-putik. Ayan, mga sa nagpapasok ko ng ano, maalis sa bahay ng sobra. Para yung saktong dating ko rito, pumasok ko na ng ilog.
Oo.
Bago umakyat dito sa atin.
Pwede kayo mag-charge dito? Pwede mag-charge?
Hindi.
Hindi, bawal.
Pero dala ko lagi charger ko eh. In case na may, kunyari, birthday ng mga kasama sa trabaho, punta kami sa kanila.
Oo. Doon ka nakikicharge.
Oo, oh, charge lang ako.
Pwede, pwede. Diskarte.
Protection lang.
Diskarte, diskarte.
Para at least eh, uwi ako, kompleto battery ko, hindi lang ako alinlangan na ano. Hindi ako low.
Pag na-upload ko to, nagbablog ako eh.
Ah, nagbablog po kayo?
<laughs> Oo. Uh, ang uh, pangalan, ah, ah, pangalan ng channel ko, Byahe ni KaKetSap.
Ay, ano po yung naka-play po yan, video niyo? Ah, po.
Kasi ako, ano kuya, retired police ako. Ang content ko, mga mga usaping uh, criminal case, mga ganon. Pero sinasama ko sa pagbablog ang pag-e-bike.
Okay, sir. Ingat po kayo sa biyahe niyo, sir.
Thank, sige, ay, oh, thank you, thank you. Salamat. Ikaw din, ha?
Opo. Opo, nagpa-plastic ko.
Minsan, minsan tayo, nakikita kasi ng mga jeepney driver, yung mga balasubas na driver dyan, nakikita na nila kasi e-bike lang tayo eh.
Hmm. Hmm. Tsaka na,
Minsan kakabigan ka ng pakanan, kakabigan kang pakaliwa.
nakakasar lang po dyan, kinakain nila yung bike lane.
Oo, dapat atin na yun eh, di ba?
Dapat yan. Yan na, konti na nga nakapiraso na kalinaan natin eh.
Oo. Naku, pareho tayo ng ugali, kuya. Meron din ako niyan. Ayun, oh.
Kaya wala sila.
<laughs> Hindi ko lang muna inilagay.
Kasi ito po eh, grounded, pag nabasa ako kasi yan, kumukusang tumutunog yung ano, signal light.
Oo, oo, oo.
Para kay, ano, uwi, labas ko, alas nuwebe pa ng gabi.
Oo.
Hindi ko kasi mabababa dito pag umuulan. Sabi mo sa trabaho sa loob na. Kaya ito na lang yung protection niya.
Mas maganda. Dapat talaga, ano, yung mga kagaya nating e-bikers, maingat para magtagal.
Opo. Kasi ano po ito eh, ito na, parang ituturing ko na rin na ano ito eh, pangalawang, pang ano ko, pang bunso ko na ko, parang ganun.
Galing. Sige, Liam, ha.
Sige po.
Thank you. Ganda na ito, oh.
Ako eh.
Parang Vespa.
Parang po talaga. Yan po talaga ito rin ako.
Hindi na kayong e-bike. Ah, mga kaketsa, punta po muna tayo doon sa... Tako, baka mahagip ako na sasakyanan dito. Punta po muna tayo doon sa ano, sa loob ng S M B F. Makapag-kape-kape po muna tayo. Tayo nang magmaoy, maoy. May kanta. Naalala ko tuloy yung classmate kong maoy pag nalalasing. Pasok po tayo dito sa loob ng S M B F. Bukas na ba dito? I'm going in and I'm going out. Pasok tayo.
Okay, thank you po. S M Department Store po pinuntahan natin. Kasi malamig na dito eh. <laughs> Sino nagsabing dito iparada ang aking mga kotse? <laughs> Galing. Wala pa tayong kaya para sa kotse. Ando doon na kaya sila sa Dunkin? Dunkin, Donut, Janet? Sana nandiyan na sila. Nasaan na sila? Yun na yung Dunkin Donut. At sa Dunkin Dutch Donut. At your service. Cheesy macho. Ayan, dito na sila. Bebe, lagay mo doon sa gilid. Kain po tayo mga kaketchup. Ito yung dalawang ano oh. <laughs> Matatakaw. <laughs> Ito po yung sa akin. Banwich. Masarap po kasi. Nasasarapan ako dito. Itong in-order sa amin, mali. Ah, hindi po ako nainom ng malamig na kape. Ang ininom ko, mainit na kape eh. Ewan ko ba ba't itong in-order? Sino ang umorder nito?
Baka.
Ayon, si Timalu. Ano in-order mo naman, ma? Waffle, chocolate?
Tapos.
Okay, yan. Sarap. Ikaw naman, ano in-order mo?
Chocolate din.
Ano to?
Soy, soya. Ay, soy. Hindi siya pwede magkape, matutulog pa siya.
Okay. Sige po, kain tayo mga kaketchup. Okay, mga kaketchup. Pauwi na po tayo. At uh, kukunin na po, sasakyan na po natin si uh, Ruby. Ayun po. Ito po si Ruby. Okay. Ito tayo ng helmet mga kaketchup. Labas muna natin si Ruby. Labas muna natin. Okay. Sir, thank you. Ah. Tara na po, uwi na po tayo mga kaketchup. Meron kami pa po tayong gagawin nasa bahay. No? Ihahanda pa natin yung mga Kailangan ng mga anak namin na papasok sa trabaho, magluluto. Kagabi po, alauna na kami natapos maglaba ng aking asawa. Yung asawa ko lang po ang naglaba, dinamayan ko lang siya sa kanyang pagpupuyat. Hindi po ako makapaglaba mga kaketchup, napakaliit ng aming uh, labahan. Sige po mga kaketchup at uh, salamat po sa Diyos. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Hanggang sa muli po. Pag-ibig! Ay, hingal ako. Ha, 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 ha. Nakakahingal pala yon, yung mahabang sasabihin mo, pag-ibig! Hiningal ako. Salamat po sa Diyos. Ingatan po tayong palagi. Hanggang sa muli po nating pagbablog, mga kaketchup. Naka-vlog ako. Kaway kayo, kaway, kaway, kaway. Yan. Mamaya, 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 mamaya. Papasok muna. Papasok muna. Naglalaro yata yung mga bata. Be, alisin mo yung upuan dyan, be. Okay.